Sabi ko, makikipaghiwalay ako kapag hindi ka magsabi sa akin ng totoo. Ngayon, ang nagkwento siya nga siya, ma'am, umamin siya, Maricel ang pangalan. Meron nga nangyari sa kanila dun sa ano, sa ilalim ng mangga. Tapos, dinala pa niya sa bahay, ma'am.
Sa ilalim ng mangga nyo ginawa? Totoo yun. Totoo yung sinabi ni ma'am. Totoo yung sinabi ni ma'am.
Di, di, di.
Pero may babae kayo dati, si Maricel.
Wala akong babaeng Maricel.
Pero may babae kayo.
Nakalimutan niya ang pangalan, ma'am. Sa dami ng babae niya, ma'am, nakakalimutan niya. Eh ako, nakaregister lahat sa utak ko yun, ma'am.
Pero may babae ka, sir. Yun na lang, sir, para hindi na magalit si ma'am. May babae ka.
Oh, sige, may babae na ako para hindi na hahaba.
Ngayon ba, ma'am, may babae pa rin to si sir?
Meron po ba kong nararamdaman, ma'am, base po sa mga kilos at galaw nila doon sa inuupahan namin? Nung umuwi ako, nung dumaan kami sa daanan, ma'am, eh yung gate namin medyo malayo doon sa dalawang babae, yung babae na pinaghinalaan ko, tsaka yung kaibigan niya. Pagdaan namin, ma'am, kumanta agad yung kaibigan ng babae na binaliwala niya ako dahil sa'yo. So doon, ma'am.
Ikaw pa rin ang hanap ko. Mapapata.
Bakit kinakanta mo yan? May mahal kang iba, no?
Pambihira ka, oh. Pati kanta, pagsisolosan mo. Eh di bale, Christmas song na lang kakantahin ko para masaya ang lahat.
Papikit-pikit ka pa. Ang boses mo naman parang bakang umuungol.
Pogi na nga ako, tapos gagalingan ko pa sa pagkanta. Baka gusto mo mas lalong mamatay ka kakaselos.
Kung makakanta ka, kala mo broken ka. Gusto mo basagin ko yung mukha mo?
Oo naman, oh. Sa kakaselos mo, pinapakita mo masyadong patay na patay ka sa akin.
Gusto na nga kitang patayin eh. Sa gigil sa'yo.
Gusto ko yan ganyan eh. Yung pumapangit ka pag galit, yung butas ng ilong mo lumalaki, tapos yung ugat mo sa leeg pumuputok sa galit.
Walang yaka. Pangit na nga, masaya ka pa.
Siyempre, gusto ko pangit ka. Para itong dalawang mata ko lang nakakakita ng tunay mong ganda.
Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dala.
Announcement sa mga marupok dyan. May meeting tayo bukas.
Ay, si Raulo. Anong oras? Tinunto ito?
Yung ang ganda mo sa Photolab, tapos sa personal.
Ano? Subukan mo lang magsalita ng di maganda. Basagin ko mukha mo.
May problema ba ang buhay mo? Huwag kang mag-alala. May advice ako. Pakinggan mo.
No, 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 no.
Alam nyo, ganyan talaga ang buhay. Parang life. Basta yung importante ay mahalaga. At kung saan ka masaya, doon ka happy.
Basta huwag kang maniwala sa swerte. Kasi malas yun. Minsan ay sometimes, kaya matuto tayong tumanggap ng acceptance. Halimbawa, for example, ang baby ay sanggol. So kung di mo intindihin, you don't understand. Basta kaibigan.
Alam nyo, hindi lahat ng lumalayo, malungkot. Yung iba, kailangan lang umutot.
Magaling kang kupal ka. Gago!